Iyon o, mga Harabas. Dito po ulit tayo sa San Roque. Tuloy po natin yung paggawa nitong bangka ni Kabugtumat para may magamit tayo sa laot, mga Harabas. So ngayon, mga kasama natin ay sina Boy Cute. Uy! Nandito si Pre, Mr. Nice Guy. Isang smile naman dyan.
Kamusta?
Yee!
Wala nang ngipin. Wala nang ngipin.
<laughs> Isa pang smile, pre. Yee! You know.
Wala na ubos ang ngipin.
Yan, si Boy Pitik. Yan din. Naghingi tayo ng tulong kay Boy Pitik at kay Pinggoy ng Team Raptors.
Extra lang po, oh. Extra.
Tapos, syempre, eh, bangka ni Kabugtumat to, eh, dito siya. Si Pare Onyok wala pa, natabunan nata ng ano, ng karning baka. Namili mga Harabas ng ano, ng pang lunch ba? Isang oras na kami naganda, eh wala pa.
Niluto niya siguro to.
Baka niluto niya na doon board.
<laughs> Inalaga niya to.
Saan ka na yan?
Eh mga Harabas, wala po si Ipman. Kasi paanin niya ngayon ng pakwan mga Harabas, ano? Tapos si Mr. Bugs naman, sinamahan si Jassel na magpa-check up. Kasi syempre, di ba? Di ba? May ano sila, may blessing na dumating. Kaya sabi ko, sige, priority mo na yan, unahin niyo muna yan.
Pakadadi ka.
Oo, magpakadadi mo na. Ako ngayon ang cameraman. Right? Ano bang target natin ngayon, pare Matt, sa ating bangka?
Ito, kabitan na natin ng ano, yung katig-katig niya para malagyan na natin ng harsya. Para mamaya, di, pwede na tayo magkabit ng katig.
Oh, harsya yung taling pangbagting, no?
Oo, ito yung lubid, malaking lubid.
Lubid, lubid, oh.
Mamaya hapon ka, pagkatapos natin makabitan ng katig-katig, di yung katig na, pwede nang ano, testingin.
Pwede na. Uy.
Peng, banat!
Banat, banat.
Ano kabugto mat?
Tara, gibain na natin to.
Atin itong putulin?
Kumuha tayo ng mga pangmalakasan ngayon eh.
Gimana?
Tara, pre, gibain na natin to.
Para saan ba to? Itong ano, pare Pinggoy.
Ah.
Yung nilalagari mo, para saan?
Ay, dito na ito sa pinaka ano raw. Katig-katig niya raw to, sabi ni Kabugto.
Pambalagbag sa ano?
Oh, sa gilid ng palatik.
Sa palatik. O batik.
Up!
Ito, pagkakain mo namin ito.
Ano?
Baka tayo sa...
Timbang tayo, timbang. Timbang lang, timbang.
Ibanti mo bumaon yung tukod. Bigat talaga ni <laughs> ano. Bigat ng tiyan ni Boy Pitik. <laughs>
Siguro.
Ba't di kayo naka-grease?
Gutom pa yun.
Ba't di kayo naka-long sleeves? Nakasando pa ito si Pinggoy.
Wala, biglaan kasi yung pangyayari mo eh.
<laughs> Bigla ang pangyayari talaga ano.
Oo.
Parang ang layo ng bahay mo ah.
<laughs>
Para pag...
Ay, mga karabas, pinabaklas muna yung ano,
Uy, yun! Yun na, yun yun.
itong pangbalagbag na to, itong kawayan, ito.
Okay na.
Para palitan ng bago. Malutong na eh.
Nasakay ka pala muna eh. Kaya pala.
Oo.
Tama ko niyo pumunta sa bangka.
Ay, nandiyan kayo lahat eh. Tatlo kayo nandyan eh.
Akala ko, patungo sa bangka.
Ay, mapasama ko rin. Ano natin ang maganda?
Ayun! Dito na si Pare Onyok. Kumusta?
Ayos na. Manikin ang ulamin namin.
Ayos na?
Panangalian.
Parang natabunan ka ng mga gulay-gulay ah.
Oo. Medyo nag-roving ako eh. Iba yung pwesto ng gulay, iba yung pwesto ng ano eh, karne.
Ah.
Bago nag-ano pa ng, medyo naghanap pa ng medyo murang-murang gulay na sariwa.
Ayun, ayun.
At konti man.
Ano, dito na pala yung mga team Harabas oh.
Bubuhin ko ang tali.
Yung aking best friend.
Parang may bakatang pinuntahan pa eh. Kaya tagal.
<laughs> Nanganto pa.
Oh, 2 oras wala. Grabe.
Gulay lang, dalawang oras no.
Oo.
Malupit. Parang ayaw lumusong ng mga ano sa ano, putik ah.
Yan eh.
<laughs> Nilalagyan nila ng tukod eh.
Lulusong rin kayo, <laughs> kaya hindi. Ito hindi pwede.
Mga karabas, nilalagyan ni Nice Guy ng tukod.
Bago yan eh.
Yan o, tukod.
Balagbag mo natin yan.
Para manatiling nakatayo itong bangka. Kasi itong tukod na to, nakakonekta doon sa katig.
Wala, pwede ko na to. Pag ganyan.
Eh, tatanggalin mamaya lahat yan.
Eh, hindi sila mga ano eh.
No, pre, no?
Oo, tanggalin para
Hindi magawa ka ba?
Para palitan ng bago.
At tunog ko dito sa kabila.
bago. At saka ito magiging ano niya.
Eh, dyan lang mo. Tali niya sa dito eh. Kaya nga, ang ito.
Okay.
Ay, ito, may natin niya. Hindi ba ito mo ng ano, pusing ko? Alam, lilayan mo na. Kailan mo ito din doon? Ito ko na natin. Parang hindi rin ka mag ano.
Lakas ng amihan mga karabas.
Tama yung dati niya, may
Talagang hindi pa kayang mag ano. Hindi pa kayang maglaot. Oh, grabe amihan, oh.
Yan.
Inyok!
Yan, magulo ko eh. Kaya nga.
Lusong na. Buti bangka dyan board.
Kaya po, <laughs> mamaya na magbaba.
Imo, no? Baba din mamaya, no choice, no?
Kapit dyan, maya.
Hindi, ganun lang yan.
Wala na natin ibaba.
Yun.
Ano nakatali dito?
Ano ito? Parang may isang taon yata ito, no?
Ha?
Parang may isang taon.
May?
Isang taon.
Wala siguro?
Ano yung pinagchichismisan nyo, ha? <laughs>
<laughs> Yung bangka daw, medyo naghina.
Oh. Ha?
Na-standby kasi na matagal-tagal eh.
Ito, no?
Kaya medyo nag ano siya, na ano sa init. Expose.
Eh, gamitin natin gamitin yan pag naayos.
Para bumago.
Iba pa rin kasi yung pag nababasa siya, eh, no?
Pag lagi nagbabasa.
Nababasa-basa.
Oo.
Na rawan, nag-rupok
Oo.
Durupok masyado.
Kaya nga, madali siyang mano, lutong. Kung mabasa-basa siya. Eh ngayon, sobrado.
Yan. Tali na sila mga karabas.
Basta ngayon.
Mga batikan yung mga kasama natin ngayon sa pagtatali. Pinggoy, Pare Onyok. Oh, solid pala tong mga ano natin ngayon, pare Mat.
Ha?
Jemar, si Naldong Tangkad, si Boy Cute. Ay, pala kasi ni Cute Boy eh. Nice guy. Tama gid talaga na ako ang cameraman dito. Ako hindi marunong diyan magtali. <laughs> Marunong din, kaya lang, ay, tiyagain mo pre. <laughs>
Tama yun, para mabilis-bilis.
Tama gid, cameraman gid ta na. Oh, bilis oh, di ba? Kahapon lamang ang kwentuhan natin eh. <laughs>
Yan siguro kasi may saba dito yan eh. Tama lang. Pasok ko dito sa labas.
Tapos na isa.
Tama yan. Hindi, tama yan, baliktaran.
Oo, ito ng puwit. Yun ang puwit niya. Oo.
Pangalawa na lang, pangalawa na. Mabilis, matitibay itong mga tagatali natin ngayon.
Yung lobin, Mar. Tapos mo yan.
Ito ang isa pang magaling magtali.
Better smooth din yun.
Oh, veterano yan.
Veterano yan. Lahat ng ano yan, pati alimango, tali yan.
Sobrang veteran, nagkandalagas-lagas ng ngipin niya. Talaga veterans talaga. Legit.
Bali wala oh. Parang nahigit lang.
Eh boy, kinakalas mo na rin yan. Para mapalitan.
Medyo ano na eh, medyo nagilip ko.
Ah, oo. Oo nga, oo nga. Palitan yan.
Tali ka eh. Bumig sila mga tagilid.
Hindi pa lang yung kalahati. Ay, yung ano, gulok wala nga. Walang pumutor.
Hindi, abot na akin akong bala.
Oh.
Isa, malaki.
Dito, dito.
Ngat-ngatin mo rin?
Hindi. Eh, parang kay.
Yan.
Sige. Eh, panamon! Tira! Wag!
Ngayon.
Ah, babaan na.
Babaan na, babaan na.
No choice.
Yan yan, pa sa gitna. Yan.
Kala mo.
Dahan-dahan lang kayo, marami atang bote dyan.
Ay, dito hindi masyado.
Bakit?
Ito.
Hindi.
Ito na.
Oh, yun po. Dalawa pa rin doon.
Ayun nga, isa't kalahati lang.
Haba no?
Mahaba yung tatlo. Yun lang, tama na isa't kalahati na yun. Ito pa oh, puputulin ko.
Kasi ako doon lang.
Ay, walang ang gulok.
Expert na expert. Boy Pitik. Pero may kailangan pala tayong trabahuin doon, Brad, sa ano, Raptor.
Apo.
Yung tawag dito, yung sinipite.
Sinipit.
Dugtungan ng steel bar. Weldingan, no? Para madali magpakapit sa bahura. Kaya tinatamad sila mangwil sa gabi dahil hirap mag ano eh. Hirap magpundo baga sa ano, bahura.
Bahura.
Oh, gandahan natin ang ano, sinipite para madali yung pondo.
Sige po.
Kasi malaking bagay mga karabas pag yung ano.
Marami nag-apply doon sa Raptor mo eh.
Ha?
Gasol na dyan eh.
Yung sa Raptor mo, maraming nag-apply ng kapitan.
Bakit pati yung tubig?
Ngayon?
Mayroon ng kapitan yan.
Oo.
Yung dating kapitan ng ano, ng Sairo Saira. Nag-apply sa bangka mo.
Oo.
Mayroon ng kapitan yan.
Oo, meron.
Ay, kapitan tayo.
Pag may kapitan tayo eh.
Kaya nga eh.
Ano?
Yung may-ari ang mag-isip yan.
Oo ah. Saka may kapitan tayo.
Ay, hindi naman ako bakante yung ano natin eh, yung kapitan natin eh. Ano lang to eh, tawag dito.
Naghintay lang yun.
Maraming kapitan, problema walang bangka eh.
Oh, yun nga, oh. Maraming kapitan kasi dito mga karabas. Kaya yun, sabi ni Pinggoy, may mga nag-apply daw kay Raptor na kapitan. Siyempre, may kapitan na tayo. Sa mga susunod, kapag nakapagpundar tayo, baka sakali, pag ano, pinagbigyan tayo ng Panginoon ng magandang blessing, eh, makabili tayo sa bangka. Eh, meron talaga tayong ano, naka-ready kapitan, di ba?
Agad.
At least alam natin kung sino yung mga available. No? Okay, okay. Ayan, no? Kalas na po ng katig para mapalitan na. Nakalas na nila yung luma. Si Boy Pitik ay, ayan, nagtatali. Tsaka si Pinggoy.
Yo. Nadukot ka na ng limango. Nabutas ka na ng limango?
Ay. Dito pre.
Galing yan.
Ito ang dukot, ayun o.
Kaya akad?
Yan.
Yakad o.
Aroy, yung ano?
Mamo yan, yok.
Ano yan?
Limango yan.
Yan yung aming pinagsanggalan nitong kanto?
Ha?
Kasi dati
Yan.
Hindi.
Limango yan.
gusto ko dati namin kawain yan da. Ano ba mo yan?
Akad oh.
Butas yan o.
Buti dapat yan.
Yakad yan, limango.
Testing mo na ako mundukot sa iba. Yan talaga limango yan.
May akad o.
Ano pre, pagtripan natin maya.
Hmm.
Sama natin sa ulam.
Ayun ang masaya.
Oo. Yan, dukutin niyo, nyok.
Yan pareho nyo.
Parang lakad mo naman ito.
Akad nga.
Ano?
Yan siya sabi akad.
Yan, yan ha.
Patay ka ng awa.
Amo mo.
Aray!
Lalim yan.
Abaw! Ano? Baw parang sipra.
Diyan na?
Parang wala pa sa kalahati na ako ay ko ah.
Laman eh, laman.
May yan, wala laman.
May akad.
Diyan, may akad.
May akad.
May akad, tas malabo-labo, no?
May akad.
Ano akad?
Ha? May akad yan.
Yan.
Tignan natin yung ano niya.
Ligo ko na lang, pre. Hindi, gawapain mo na yan butas.
Ito. May isda. Oh! Yan. Bon. Bon. Bon mo.
Kawas.
Umabot. Pang ano sa akin, pang
Baka doon ng pulo? Baka doon sa taran.
Alright.
Puta pre.
Saan yung akin?
Panti na.
Ready na. Ready na para ikabit yung ating katig.
Ano yan?
Puti orange.
Kalot ta.
Salo daw, salo. Ang ganda, laki, no?
Grabe oh. Tubig ko.
Oo.
Raptor ba eh? Ba, sa Raptor, ganito na kalalaki.
Ganda.
Laki.
Tsaka tuwid, oh. Namili talaga si Parimat ng panglagay dito. Ugi, ganda.
Walang parang malayo.
Apat di pa naman.
Oh, dalawa-dalawa.
Basta ko naman magkagaro niyan eh. Dito ka, para makita ko layo.
Paano, ba siya pagpirsa, baka mabali.
Bawa ka mo!
Magbaba ka.
Patong mo lang dyan sir.
Hindi magkakamera ka sa harap niya.
Baba, naway cool. Ay, oo nga, magkakamera yan.
Yan, mga putik yan.
Ilang...
Ayun mga harabas, habang busy sila sa pagtali-tali doon, tayo naman eh prepare na ng mga lutuin. Sabi ko nga mga harabas kanina eh, yung mga yun lahat expert sa pagtali, ano. Batikan, marunong naman din ako, kaya lang sisingit pa ba tayo doon eh, mga batikan yung mga doon. Tayo magluto ngayon. Aha. Gagawa tayo ng ano, ng nilaga.
Sibuyas. Yo, ready na, ready, ready.
Para makita kung saan ang hubog niya.
Yan.
Hindi, yan talaga yan. Yan o.
Yan ang hubog na yan, ang ganyan. Eh, angat mo dyan, Yok.
Hindi, nakagan sa ano yun eh. Tagilid.
Eh, angat mo.
Yan.
Para makita kung anong hubog.
Oh, eh, itaas mo pre, itaas mo.
Angat mo rin dyan, guy.
Taas mo rin. Oh, iganto.
Dalawang pirasong katigap sa'yo.
So, yasin pa.
Kabila. Yan.
Sige pa, konti pa. Yan. Yan ang ano.
Yan. <laughs>
Yan.
Yan.
Oh.
Yan.
Ganda ng katig. Wow.
Ano na?
Tambukan.
Ibaba mo dyan, nakababa namin.
Yun.
Yung taling pang ano to.
Yan. Dali nyo. Sige. Muna ka dyan para may makahawak dito.
Ay!
Naikabit na.
Bunutin natin kasi <laughs> hindi mabunot ang hayop na to.
Tapos baka pinalian.
Abala to kay Jimmer magtali eh.
Tiga-kapit lang ako. Si Binggoy talaga ang magtali niya.
<laughs>
Para siyang masisi.
Lusot mo sa butas. Sa butas? Oo. At?
Isuot sa butas, Inggoy! Sa loob!
Kaya nga, ito yung sino?
Delikado yung katig kasi pag ano.
Yan.
Yan na.
Kailangan pa rin, taga ano, taga suot no?
<laughs>
Hindi oh. Kaya yan.
Dapat inikis mo, Peng. Ikis.
Ay, ikis.
Ikis yan.
Ikis yan, ay butas eh.
Hindi, tama na. Sige, tama na. <laughs> Tama na nga yan. Bago pala mag-ikis sana, ilalim.
Oo.
Oo. Pagdating sa lalim mo, yan.
Di, di ba?
Ayan.
Ano mo?
Naturuan sila ng tamang pagtali ni Nice Guy. Ayan o.
Ganun.
Mga harabas, salang na natin sa pressure cooker itong ating ribs. Buto-buto pinili natin para talagang solid ang sarap. Sa nilaga, di ba? Buto-buto talaga yung maganda. Yun talaga yung request ko kay Pare Onyo kanina. May mga litid-litid, ay.
Tsaka parang mas lamang yung laman, no? Ganda ng pili ni Pre Onyok.
Ganda, ganda na pili, oh. Tapos lamang yung laman. Tapos mga harabas, lagyan na natin ng ano agad. Ng sibuyas. Tsaka itong onion leeks o yung dahon ng sibuyas na green. Lagyan na natin agad ng paminta. Yan. Sabawan natin. Yun. Mamaya na natin dagdag ng sabaw kasi isasalang uli natin mga harabas sa isang lalagyan mamaya. Ito lang, purpose lang natin palambutin siya. May goma na. Ayun, walang goma mga harabas. Ayun. Fit lang natin maganda. Yun. Yun.
Uy, yun.
Smooth. Ano yan? After sumingaw yan, mga 20 minutes. Matagal lambot na lang, 20 to 30 minutes. After niya sumingaw.
Yeah. <laughs> Ga, pamirsa, no? Ayun, no? Woo. Ganda ng pagkatali. Batikan. Sa katig.
Okay.
Yun, no? One down.
Next.
One down.
So.
Oh, ay, galaw oh.
Ay, wala galaw-galaw yan, oh.
Oh. Oh, kati pihit mo ba yan?
Ay.
Yun ko mapatubig-tubig po.
Madumi. Magano yung ano niya ng nylon.
Ayan, sabi niya, ano, tingnan.
Dikit-kit ano pag hindi nabasa.
Inisgi ang naggano eh. Ah.
Pagtanggal yan, ang bangka naman, di ba?
Ha, huwag rin eh, bagay.
<laughs>
Di ba?
Grabe, wala pa.
Yan talaga yan.
Wala pa nga galaot.
Ano? Ayos?
Yung
Good talaga yan.
God?
palang balak mo ni Pinggoy.
Eh, pag hindi good yan, tanggalin ko to.
Huwag!
<laughs>
Nyok! Ano niya doble ang katig, Nyok?
Ah, isa pa.
Yung puti.
Tibay, no?
Mark.
Ko puti. Yun, nire-ready na nila isang katig. Yan.
Alam ba dito?
Oh.